So, yan. May dumating na lambat. Pinaahon kami sa dagat kasi may dumating na lambat. So, yan. Ito yun, oh. Oh my gosh. Ito pala yung isang, grabe, ang laki pala, dalawang side. Yan, oh. Oh my gosh. Meron, as in, malawak pala yung lambat. So, dun sa kabila yung isa. So, ang dami, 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 dami nila pala. Ang haba-haba pa na lang ng lambat. So, i-zoom in ko. And i-zoom in ko pa. Kuha ang buong kaganapan. Ito yung isang other side of the lambat. Ito, lambat pala sa gitna. And then yung kabila ang humihila. So, that's it. Let's see. Let's see. Ay, ito yung mga nag-aabang. Mga abangers. Mga abangers ng mga ano. Ano ang bubulaga sa atin? Ala, baka maano yung mga gamit natin. Hindi naman aabot dito? Okay. So, abang, abang, abang lang tayo. Pero dahil dumadami na ang abanger doon na nakabatya, dapat din lumapit din ako. Oo, oo, let's see, let's go see, let's go see. Lumapit din ako para makita natin kung ano yung nalambat nila. Yun. Yun. Ito na yun, oh. Yan. Palapit na ng palapit ang lambat. Bakit? Bakit wala pang nakikitang nalambat? Ayan, oh. Yun. Sige, sige. Tapos dun sa kabila, yun, oh. Humihi. Oh. Guyuron yun, ah. Guyuron yun, ah. Eh. Oh, ayan. Ayun, ayun. Merong, ano, malapitang huli si Kuya. Oh, and the others? Here, here, here is the final bait. Here is the final bait. Here's the final bait. Ah! Oh! Wow! Asaan ang sirena? Ayun, tinatanggal na nila. Oh, yan, oh. Yan yung sirena, oh. Oo, ayan. May mga ano-ano sa kanilang mga